Oh.
Sampung beses ang makapal ng mukha mo.
Oh.
Ngayon ka matakot sa akin sa galit ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, pagmamahal ko lang sa'yo ang pwedeng makapagprotekta sa'yo. Pero ngayon wala na akong pagmamahal sa'yo.
Wala.
Saan ka pupulutin, Carlo?
Wala.
Sa kulungan!
Sabihin, sabihin,
Bubulukin kita doon! Bago ko pumunta rito, pinag-aralan ko anong kasong isasampa ko sa'yo. Kawawa ka!
nga.
Noon, umiiyak lang ako ngayon. Hindi na, Carlo. Hindi ako iiyak ng dahil lang sa'yo. Ano ka, lalaki ka lang. Kaya kong mabuhay ng walang lalaki sa buhay ko.
Oh, yun naman pala. Kaya mo naman pala. Kaya mo naman.
Ano ka ba?
Si Ana Gayman dapat kasal siya nung umeres siya sa atin na nagloko si Mister.
Oo. Mhm.
Nagkaayos kayo, di ba?
Opo.
Si Sir Darwin Rosario andito din.
Mm. Mm.
So nirereklamo nila yung kanilang mga kinakasama o asawa na may relasyon at nahuli rin nilang nagsasama sa iisang bubong.
Mm. May mga anak kayo.
Meron po.
Ilan ang anak ninyo, Ana?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon ang mga bata?
Uh, eleven years old, two years old, and one year old.
May one-year-old pa.
Opo.
Humabol pa nung nagpatawad. Paano kayong nagpang-abot?
Prior po doon, nabalitaan ko na po na yung mister ko, hinahanap po ng mga barangay official sa Nancayasan. Kasi taga rin din po ako.
Dahil?
Ang sabi, may babaeng naghahanap. Tapos nung may nabanggit ng pangalan sa akin na Gemma Villanueva, sabi, ah, sabi ko, ay hindi.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi si Gemma Villanueva ang naghahanap. Baka asawa ni Gemma Villanueva. In-unrestrict ko po siya noon. Kasi nag-message na ako sa kanya before. Though nagkaayos po kami ni mister ko.
Oo. Oo.
Kaya uh, nirestrict ko siya dahil sabi niya, i-restrict mo yan para walang problema, sabi po niya.
Okay. Si Gemma ba ang dahilan nung paghihiwalay ninyo o nung gulo ninyo two years ago? Iba.
Hindi po, ibang babae po.
Ibang babae. Paano mo naman nalaman ito?
Nag ano po ako sa barangay hall sa ng Quezon po. Biglang nag-chat po si Ate Ana sa akin. Bakit anong nangyari? O ito, nag Opo, dalawa po.
May mga anak din ba kayo? Ilan, ilan taon na mga bata?
Nine tapos eight po.
Nine at saka eight.
Opo.
Hindi kayo hiwalay.
Hindi po.
Nagsasama talaga kayo ni Gemma.
Opo. Pero hiwalay po sa ano sa higaan po. Parang sa bata lang pong pinag-ano na.
Matagal na kayong hiwalay sa higaan?
Ah, isang taon na.
Hello po, Sir May Carlo.
Carlo.
Good afternoon.
Hello po, ma'am. Hello po. Good afternoon po.
Oh, Carlo, pangalawang beses na ito.
<clears throat>
Ano ba?
Opo. Tsaka yung sinasabi, hindi po December, ma'am. Ngayon lang po, March po lang po kami nag-usap nun, ma'am.
Pero yung conversation po nila, twenty twenty-three, prior twenty twenty-three, nahuli ko na po sila. So ang, ang relationship nila is on and off. Childhood sweetheart po sila. Siya ang first girlfriend ni mister ko. Si Gemma ang first boyfriend ni, ni ano.
So pareho silang hindi naka-move on.
Oh.
Opo. Pero immature ang tawag doon. Okay.
Carlo, ano ba?
Po, actually, kung nung pagkatapos niya pong natulpo dyan, nung nanggaling, marami, mas marami pa pong nangyaring gulo, ma'am, eh.
Mm.
Nung, nung Pagkatapos ng Tulfo, marami pong nangyari. Nakulong po ako. Tapos pinahuli nila ako ng drugs niyan. Dalawa sila ni mama niya.
Oh.
Pinahuli nila ako ng drugs na wala naman, hindi naman ako gumagamit. Tapos umamin din yung mga nanghuhuli, silang may pakana. Binugbog pa ako ng mga pulis na ng, ng, ng ginamit nila, ma'am, na pangpapahuli sa akin.
Eh, it's,
Kasi nung galing sila,
Wala ka namang black and white na mapapatunayan mo yung sinasabi mo.
tignan mo sa kam, kam, maka, sa kam, oh, ba't di mo, oh, may mga ebidensya ko.
Pum- oh, sige, ipalabas mo. Carlo, iba ang iba ang issue natin.
Hindi
oo nga eh.
Ang ano natin, ang sabi mo pa nga, amanos na tayo.
nga eh.
Pero bakit ganon?
Yun nga. Yun nga, yun nga yung ginawa mo, di ba?
Bakit ganon, Carlo? Oh, ano?
Pagkatapos ng Tulfo, pagkatapos ng Tulfo ang ginawa mo, oh, makikipagtalo ka na na naman.
Hindi. Ang ngayon, anong ginagawa nyo? Ang pinapalabas nyo sa mga kasama mo, mga ka- katrabaho ng ano, mi, ng kinakasama mo na si Gemma ngayon.
Nag-overprotective ka na na naman. Yan ka na na naman. So,
Sir May Carlo, bakit po kayo ng babae ulit?
ma'am, talagang sa totoo lang, hindi ko na po talaga siya mapapakisamahan, ma'am, dahil sobrang po pangit ng ugali niya. Sabi nga dito sa barangay, dun sa barangay nila, kahit magtanong po kayo, sabi niya, lagi ko pong kinakausap yan, ma'am. Kahit saan niya gustong kausap, kinakausap ko ng maayos. Ayaw niya ng maayos na kausapan. Bago siya pumunta dyan, ma'am, dalawang beses muna kami nag-closure na mag-usap kasama mga anak niya, kasama pa magulang ko. Maayos yung usapan na.
Kasama, nagkita ba ta- nagkita ba kami kasamang nanay mo? Doon sa barangay, Carlo?
Hindi, hindi nga, hindi nga kasama si mama.
Wala kang sa- mama mo lang.
Pero kasama naman si daddy, kasama naman si, yung anak mo. Di ba?
Oh.
Sabi mo, nag-settlement tayo. Kung ano ang mapag-uus, kung ano ang mapag-uusapan.
Pero anong sinabi ko sa'yo? Anong pina anong sinabi mo? Hindi. Ang sinabi ko sa'yo, okay lang. Okay lang, gawin mo lahat ng gusto mo. Kung gusto mo mang magsama kayo, antayin yung makaalis man lang ako ng Tarlac.
Hmm.
Anong ginawa mo? Atat ka!
Paano ka maka...
May one, Carlo. May two, birthday mo. May one, May two. Tinakbo mo na yung babae mo.
Paano?
Oh my goodness!
Paano? Paano, paano ka naman makakaalis? Hindi ka naman umaalis.
Paano mo masasabi yan? Bakit? Alam mo pa ba ang nangyayari sa buhay ko?
Kasi,
Wala ka nang alam na nangyayari sa buhay ko.
oo. Dahil nung una kang pag-alis,
Kasi nga, wala ka na nga. Kailan pa lang wala ka na? Umuuwi ka, sinasabi mo wala ka namang ginagawa, kundi pinapagawa mo yung bahay mo na sinasabi mo na pinagmamalaki mo na pinapatayo mo para sa amin.
hindi ko, wala akong pinagmamalaki na.
Lahat ng pinag, lahat ng ginagawa mo para sa amin. Pero ano nangyayari?
Huwag mo nang itago dahil ang alam ko kasama mo.
Pumunta nga siya ng La Union. Hindi ko siya tinatago. Sinasabi, sinabi ko nga kung saan siya pumunta, ba't ko pa itatago?
Oh, bakit hindi nyo sabihin kung nasaan kayo?
Ako ah, dito sa bahay namin, siya pumunta ng La Union.
Nagsasama ba kayo, Carlo, ni Gemma?
Dati po, pero ngayon po umalis na po siya.
Eh, dati.
Pumunta po siya ng La Union, ma'am.
Oh.
May pupunta daw siyang kaibigan niya.
Oh, eh, asan siya ngayon? Nung ano, nagsinungaling ka sa akin, sabi mo, hindi mo siya kas- kasama.
Ang usapan nyo kasi, nung una pa lang, di ba wala naman na kayo? Maayos naman ang usapan nyo dati, di ba alam mo naman yan?
Hmm.
Maayos naman ang usapan nyo, wala na kayo. Alam, ayaw nyo lang.
Pero Carlo, ikaw may asawa ka.
Kasal.
Kasal ka.
Diba? Eh kung ganun pala, eh di makipaghiwalay ka ng maayos.
Ilang beses din po akong nagsabi sa kanya.
Ayaw niya po, ma'am eh. Every time po na ginagawa ko yun, ma'am, ginagawa niya po ako ng mga...
Hindi, Carlo, hindi. Hindi, hindi totoo yung sinasabi mo.
Oh.
Makukuha sa conversation natin kung nandyan pa.
Oh, hindi nga. Eh, magsalitain mo muna ako.
Sabi ko sa'yo, makinig ka muna. Ang sabi ko sa'yo, Carlo, kung talagang wala na at hindi na natin maaayos to, sabihan mo ko.
Pagsalitain mo.
Hindi naman ganun kakitid ang utak ko, Carlo.
Sinabihan na kita ng marami,
Ang sinabi, kailan mo sinabi sa akin?
Ang yabang-yabang
maraming
An hour, two
mo.
beses na.
hours before na magkikita na tayo sa barangay dahil pinatawag ka na pala sa barangay dahil itinakbo mo si Gemma?
Maraming beses na. Lagi mo akong pinapatawag. Hindi ako tinatawag.
Kasi nahuli ka.
Lagi mo akong pinapatawag.
Kasi nahuhuli ka. Anong gusto mo?
Lagi.
Susugod ako sa bahay ng mga kaba- ng mga babae mo?
Sa barangay nyo nga, sa barang,
Carlo naman, na ako lang mag-isa?
sa, mis, sa mismong barangay nyo nga, nagsa, sa mismo, hmm.
Nag-iisip ka ba? Mag-isip ka nga. Pakaisipin mo, susugod ako sa bahay ng babae mo. Susugod ako sa motel. Sige, nang mahuli kita.
Sa mismong barangay, sa mismong barang, sa mismong barangay nyo na.
Mag- Carlo, ginagawa mo yan, sinasabi mo, oo. Sinasabi mo nga yung mga yan para i-justify yung katarantaduhan mo.
Sige. Hindi kita, hindi, hindi ko gina-justify.
Naghahanap ka ng kakampi mo.
Hindi ako naghahanap ng kakampi.
Oo, sinasabi nila yun sa'yo. Pero technically, technically, mali pa rin.
Ikaw lang ang nagsasabi niyan. Ikaw ang naghahanap ng kakampi mo.
Ikaw ang naghahanap.
Ikaw ang naghahanap ng kakampi mo.
Carlo, maraming gustong kumampi sa akin. It's just so happen na pag bumabalik ka sa akin, lahat sila nawawala.
O, asan sila? Asan sila?
Dahil lahat sila pinapaalis mo dahil ayaw mo.
Asan sila?
Ay,
Anong karapatan kong umalis?
Kagaya na lang nung pinsan ko. Kagaya na lang nung pinsan ko, nung tumungtong siya sa bahay namin.
Anong...
Anong sabi mo? Anong sabi mo? Ang kakapal ng mga mukha nila. Makapal, ang ikaw ang makapal ang mukha.
Totoo naman. Totoo naman.
Mas sampung beses ang makapal ng mukha mo.
Oh. <laughs> Kayo ah.
Ha, ngayon ka matakot sa akin sa galit ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, pagmamahal ko lang sa'yo ang pwedeng makapag, makapagprotekta sa'yo. Pero ngayon wala na akong pagmamahal sa'yo.
Wala.
Saan ka pupulutin, Carlo?
Wala.
Sa kulungan!
Sasabihin, sabihin,
Bubulukin kita doon! Bago ko pumunta rito, pinag-aralan ko anong kasong isasampa ko sa'yo. Kawawa ka!
kay niya, kawawa kung kawawa na.
Kawawa ka talaga. Alam mo, alam mo gaano kasakit sa isang ina na marinig ko yung yung ano, yung anak ko na sinasabing, damit ni yung, yung, yung dalawang taon, sinasabi niya pag nakita yung mga damit mo, papa, papa. Pero noon, umiiyak lang ako ngayon, hindi na, Carlo. Hindi ako iiyak ng dahil lang sa'yo. Ano ka, lalaki ka lang. Kaya kong mabuhay ng walang lalaki sa buhay ko.
Oh, yun naman pala. Kaya mo naman pala. Kaya mo naman pala.
Ano ka ba?
Kaya mo naman pala.
Wala ka na ngayon. Wala ka na kahit isama mo pa yung nanay mo na laging kumakampi sa'yo sa mga pagkakamali mo.
Kaya, wala ka talaga. Hindi ko nga dinada.
Carlo, minahal kita at buong angkan mo. Kung ilang taon tayong nagsama, yun ang bilang ng taon na binahal ko ang angkan mo.
Bungag.
Pero hindi na ngayon. Wala ka na ngayon sa buhay ko, Carlo. Kayang-kaya kitang burahin.
Yan naman.
karma nyo
Yan, yun naman
Lalaki ka
na yan.
pala.
lang.
Kaya mo naman pala. Kaya mo naman pala.
Kayang-kaya talaga.
O, ba't nga hindi?
Kayang-kaya.
Ano pang ginaganyan mo?
Pero yung ginawa mo, krimen. Kaya ako, tinapakan mo yung ego ko. Hindi lang lalaki, Carlo, ang inaapakan ng ego, pati babae.
Nung nag-text, akala ko ba,
Baba- oh, so ngayon, Ang ngayon, dahil inapak-apakan mo ako ng paulit-ulit, lalaban ako ng paulit-ulit, itatayo ko yung pagkababae ko, dignidad ko, at at moralidad ko.
Akala ko, alak, alak, akala ko ba nung nag,
Yan ang tinanggal mo sa akin nung mga panahong tinanggal, nung ka, panahong tinanggalan mo ako ng kahihiyan. Ito lang, alam mo, pag napanood ng pamilya ko to, isa lang masisigurado ko dahil nakita nilang linabanan kita, masi- magiging masaya sila.
akala ko ba nung nag, kaning, nung, nung nag,
Pumunta ako rito nang wala silang kaalam-alam.
Sabihin ko lang sa'yo, Ana, ha? Nakikinig ako sa'yo. Sana, sana, nakikinig rin lahat ng kababaihan na dumaan sa pinagdaanan mo. Dahil yan talaga, yung nung sinabi mo na pagmamahal mo lang
Opo, ayoko na po. Na. Opo.
Nagpoprotekta.
ang pumrotekta, <laughs> totoo yun. Dahil sinasabi ko yan, walang hindi kayang ipagpatawad ang pusong umiibig.
Opo.
Pero wag na wag mo rin kalimutan, mahalin ang sarili mo. At yun ang napatunayan mo ngayon.
Opo.
Okay?
Nice. Na, na ano kami?
Wala akong masabi.
Na-shock kami ni Attorney Aina.
Ako rin. Go!
Pre, ilalabas mo ba? Hindi.
paano ko ilalabas? Umalis na yung asawa mo, pumunta ng La Union.
Ay, pinalis mo kasi alam mong nandito na kami sa Tulfo.
Damay silang dalawa na rin.
Yung problema yung mag-asawa.
Ay, problema. Yan na naman ang sinasabi mo.
Hindi naman bata yung asawa mo kasi, matanda na yung asawa mo.
Oh, hindi nga ba, hindi nga bata.
Alam niya naman yung tama at mali. Oh, di sana yung, ikaw na din ikaw na din ang nag, hindi ko masusul, may sariling utak yun eh.
Tama at mali. Ikaw ang nagsusulsol sa kanya. Hmm? May sariling utak.
Ikaw na din ang nagsabi, wala na kayo, di ba?
Ikaw ang nag, nag ano ng utak niya.
Sa bata na lang. Bakit? Sinabi niya bang naging sila, may nakarelasyon siya bago bago ako? Sinabi niya ba sa'yo yon? Hindi. Oh,
Ay, hindi.
Sir, Sir, Sir May Carlo, ah, ang
hindi, hindi, oh, hindi mo rin alam.
Mm.
Hello po, ma'am.
problema kasi dito, sir, kayo po ay kasal. Okay? Yung doon po kay Ma'am Gemma, siguro bigyan niyo muna siguro sila, sir, ng time para makapag-usap po para sa mga bata. Pero kasi kayo, sir, may laban po ang misis niyo dahil kayo po yung kasal.
Mm-mm.
Okay, sir? Yung misis po ninyo, si Ma'am Ana Gay, tutulungan na po naming magsampa ng kaso.
Mm-mm.
Kung dati po, eh, hindi talaga kayo napag-ayos. Ngayon po, sir, may mga ebidensya na nagti- nakatira talaga kayo sa isang bahay. Itutuloy po natin yung kaso. Pero, sir, wag niyo rin po sana sabihin dito <laughs> kay Sir Darwin kung ano yung tama at mali. Dahil, sir, ikaw po ang mali din dito.
Actually, damay si Gemma
Opo.
Opo.
doon sa kasong ito.
Sige po, ma'am.
Concubinage.
Concubinage yan.
Eh, kung ano man yung problema nila mag-asawa, sila na lang din po mag-usap kasi wala naman na dito sa atin yan.
Eh, di dapat hindi ka nakisama sa kanya kung may problema kami.
Darwin, mahal mo si Gemma?
Oo, pinaglaban ko nga kaso nung
Kaya mong patawarin si Gemma? Although damay siya sa kaso na concubinage, ha?
oo, oh, dadami na. Kasi pinagsabihan ko naman siya nung minsan naming nahuli.
Sir May Carlo, opo.
Hello po, ma'am.
Um, ganito na lang po. Kausapin niyo po si Gemma na mag-usap sila ni Sir Darwin para sa mga bata. At kayo din po, Sir Carlo, kausapin niyo din po.
Ah, po, ma'am.
Pero ma'am, siguro bigyan din natin siya ng chance na magsalita din po si Sir May Carlo once po na nagkaharap kayo. Pero ma'am, sure, ako sure na ako, mukhang sasampahan niyo talaga ng kaso.
Opo, sure po ako.
Oo.
Opo. Ah, yan ang power.
Wala nang tawad-tawad, ha?
O, wala na po.
Hmm.
Eh, kahit sa mga bata.
Actually po, magaan na po yung loob ko na pumunta rito na talagang kausapin ko siya. Kumbaga yung galit ko, wala na. Yun lang, gusto ko lang din itayo yung pagkababae ko na naapak-apakan ng paulit-ulit.
Mm-hmm.
Ganda. Maganda yung sinabi mo. Actually, kanina, ang akala siguro ng mga netizens, galit na galit pa siya.
Hindi po.
Hindi.
Yun ay bu- yung bugso ng damdamin para itayo, itayo niya yung pagkababae niya. Hindi yun anger against Carlo, kundi pagmamahal sa sarili niya. Mabuhay ka.
Pagmamahal ko na lang ang pumuprotekta sa'yo kasi kung wala na yung pagmamahal, tuloy ang kaso.
Oo. Oo.
Opo.
O, tuloy na nga ang kaso.
Tingnan,
At least, ma'am, nalabas niyo na po dito. Sir Carlo, apo, ah, pakisabi na lang po kay Ma'am Gemma na umuwi muna po para mag-usap po sila para sa mga bata.
Ma'am.
asikasuhin niya muna yung mga anak niya.
Apo.
Sige po, ma'am.
Anong trabaho mo, Darwin?
Kung makausap ko po siya, sasabihin.
Embalmer po. Embalmer.
Embalsamador ka?
Opo.
Naku, <laughs>
Lagot!
<laughs> Ah, call center agent po.
Ano, anong trabaho mo? Call center.
magaling magsalita si ma'am.
Ilang taon ka na, ano?
thirty po.
Third.
Sir May Carlo, thank you ha.
Ay, mm-mm.
At ah, sana sir, mag-usap, kausapin niyo po ng maayos din po si Ma'am Ana Gay, no?
Sige po, ma'am.
Naka,
Apo, ma'am.
Para sa mga bata, lalong-lalo na ha, Carlo?
ah, para sa mga bata po.
Apo, ma'am. Apo.
Thank you very much po, Sir Carlo. Ma'am Ana Gay, thank you po ha.
Po.
Proud sa'yo yung mga netizens natin, lalo na yung mga kababaihan.
Yan.
Alam nila yung worth nila.
Tsaka siya, paano naman po yung standard ng mga anak ko kung hahayaan ko na pagdating ng araw, ganun yung nanay nila.
So,
So, maibig sabihin, hahayaan na lang nila na ganun na lang din ang gagawin ng mga lalaking magmamahal din sa kanila.
Tama ka dyan. Or lalaking mahal nila.
Opo.
Mensahe ko lang sa kanya, ma'am. Ah, sana maalala niya yung mga bata. Yan lang.
Mga bata, mga anak ninyo, yun munang intindihin ninyo.
Opo.
Opo, sir.
Okay?
okay.
Oh.
Sige po, ma'am and sir, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio. And thank you very much po.
Yes.
Sige po. Thank you po.
Opo, tutulong po kami. Mag-file po tayo ng kaso.
Sige, thank you po.
Mabuhay ka!